So mga Lods, naglaban na ang mga team Team Tulay saka Batang B G C. Yan, yung Team Tulay dyan, itong malaki, malaki. Ayan mga Lods, mga pareho lang to bata ni Coach Bros. Ah, pinatry lang yung ano, Team Tulay versus Batang B G C. Ayan, yung naka-red ng jersey yung ano, Batang Tulay. Tapos Batang B G C itong isa. Ayan. Eh Lods, pareho mga malakas yan Lods. Sus, Team Tulay. Ayan, mga pareho lang to mga alaga ni Coach mga Lods. Ayan, nandito naman kami sa teritoryo ni Dodong Botikol sa B G C Park. Ayan. Kasi kagabi mga Lods, doon kami sa Vista Mall. Sa lugar naman ni Lods Julius Amar T V. Ayan. Ayan mga Lods. Magandang bakbakan Lods. Oh. Ayan, grabe mga malakas to mga bata ni Coach Bruce. Up, stop. Up. Gitna, gitna. Yeah. Wala na, hingal na. one thirty seconds. one thirty seconds. Isang minuto and thirty seconds. Up. Up. Wala, kinakain lang ni ano, Ribik. Kinakain lang ni Ribik yung Batang Tulay. Kinakain lang yung suntok ni Batang B G C. Ayan, bumawi si ano, Team Tulay. Ayan mga Lods, bumawi si Team Tulay. Up. Wow, grabing bakbakan talaga. Ano? Okay, fifty seconds. Ayan. fifty, fifty. Ayan, nagkabigayan yung mga ano, pareho lang alaga ni Coach Bros. Batang Tulay versus Batang B G C. Ayan mga Lods. Ang ganda ng laban. Sige, may thirty seconds pa lang. Oh, thirty seconds para masanay. Ayan. Break, pagdikit, break. Ayan. ten seconds. ten seconds, four, five. Bayag ha? Baba, masyadong baba. Okay lang yan, sipon na yan.
Yeah, nagte-training na ako dun.
Ayan, grabe. Mm. Okay. Last.
Yan. Oh, wala na, wala nang hangin si Batang B G C. M L pa more. Hmm. Yan, ang ganda mong laban dito pag sparring. Pag nandun na ka sa loob, nabago yung galaw mo. Ah, dapat ganyan sana ang laro mo. Timing ba? Kasi si Rebek, sana yan si Rebek. Kahit ano, kakainin lang yung suntok mo dyan.
Ano ko silipin?
Hmm, bantay sa ano. Jab-jab lang. Gamitan yung mga jab, uppercut. Hmm.
Ito, ito yun o. Ito, tapos ito.
Stop, stop. Oh, gitna, gitna. Okay. Isang minuto na lang.
Ito sila, buto ko balik. Huwag ka ingalim. Lalabas na yung ano.
Yan mga lods, talaga ang gandang laban niya, ano, uh, mga pareho alaga ni Coach. Magandang bakbakan. Oh, sige, thirty minutes lang, thirty minutes.
thirty seconds.
Ah, thirty minutes, thirty seconds. <laughs> Okay, go. thirty seconds. <laughs> Halos ang oras yun ah.
Yung kotse
Okay, tuloy lang, tuloy.
yung kulay puti.
Tirahin mo sa budiga, Rebek. Sa budiga mo tirahin. Hmm, depensa, Rebek. Anggil, anggil. Huwag ka magpundo. Huwag ka magpundo sa gitna. Ay, sa ano, huwag kang pasuntok.
Tapusin, tapusin, tapusin.
Oh, bantay. Okay. fifteen seconds. Yan, tirahin mo sa budiga, Rebek. Tirahin mo sa budiga. five, four, three, two, one. Time.